Ayan, so I am now here in my room, mga mads, mga pads. Iwanan lang muna natin yung mga gamit dito. This is uh, twenty-four seven Balikbayan Fun Resort po dito sa Barangay Bariis, Tiwi, Albay. Katabing barangay lang po yung Joroan. Ano? Maya-maya, pupunta tayo sa simbahan to settle some concerns and sasama po tayo sa pagdating na po ng Black Nazarene, which mga oras na ito ay nasa Malinao, Albay na po. So mag-i-stay po muna yung imahen before pumunta sa Tiwi, Albay, before eventually magta-travel papunta po sa Joroan, Tiwi, Albay for the Mass at para po sa gagawing maritime procession bukas. So we are now here inside the Our Lady of Salvation Parish and Diocesan Shrine, and piniprepare na po ngayon yung buong altar para po sa gagawing Diocesan Fiesta and sa pagsalubong po mamaya kay Poong Jesus Nazareno. So nakita natin kanina, hindi po yung original image yung nakalagay dahil yun po yung uh, ipoprosesyon magmula po ngayon hanggang bukas. So, and say hi to John Rex. Sa vlog, sa vlog ko yan. So, sila ngayon yung isa sa mga nag-aayos dito ng altar natin. Diyan, diyan si Nazareno ilalagay na. Tapos si Antipolo, then si Ina. Ayun. Ayun. So, eto po pinapakita natin yung situation ngayon dito sa loob ng shrine. And habang hinihintay po natin yung pagdating ng tatlong imahen para po sa gagawing misa.
Parte parte, tabid.
Mo pagtabang Andibotos mo so rogon sa mga ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno,
Viva Nuestra Señora de Antipolo!
Viva!
Viva Jesus Nazareno!
Viva!
Viva la Virgen!
Viva! Nazareno, nilulwalhati ka namin.
Mga hayop sa lupa at dagat ay uod lamang na gumagapang lipos ng bilang kasamaan.